So pag ganito yung scheme, kanina yung binabanggit ni Senator Erwin Tulfo yung ah, parking, no? Parking scheme. Pag ganito, ibig sabihin, ito ba yung sagasa na hindi alam pero nilalagyan ng pondo?
Ah, posible po, pero posible din po si D E kung nakipag-usap po sila sa...
Kasi dalawa yung ano, Mister Chair, dalawa yung scheme dito eh, no? Yung isa na alam ng kongresista, may parking, gaya ng binabanggit ni Senator Tulfo kanina, pero meron din na talagang yung binanggit nyo na hindi alam ng kongresista pero talagang ilalagay, siyempre, para ma- magkaproyekto lamang. Tama ho ba?
Posible po, Your Honor.
So, ganun ka power, ganun ah, ang inaano ko rito, napaka, siyempre, ganun ka makapangyarihan din ang ah, District Engineer Office.
Sa- Sen J B, I think yung Sagasa is uh, walang budget yun eh. Ba- Babrasuhin nung, nung uh, ibig sabihin, hindi niya ka-level yun. Mas mataas sa congressman yun. Ibig sabihin, Sagasa po eh. Di ba kanina si explanation ni Bryce Hernandez dati, pag Sagasa, walang komisyon. Pero pag parking, meron.
Pero ito kasi talagang hindi alam ng kongresista eh, no? So, sa ganito, meron silang park, may parking fee o wala na
Opo, ah, ah, tingin ko po yung district engineer po ang makakasagot po doon sa pinagdala namin kung, kung may usapan po sila ng politiko o hindi.
sa kanila? Bryce, ah, can you confirm?
Ah, linawin ko lang po, yung Sagasa po, ibig sabihin hindi po pinagpaalam sa congressman na ibababa tong pondo na to, pero meron meron din pong commitment to.
So, binibigay yon Bryce, ah, sa mga D E na lang. Hindi alam ng congressman doon kasi hindi walang commitment eh. Tama ba?
Ah, i- hindi po, may commitment po. Binibigay, iniipon din po ni boss yun.